Ka na, hindi mo pa alam yung edad mo. Mag-aaral ka ba talaga?
Mm-mm.
O, sino yung unang-una mong ninang? Tawagan mo yung mamo mo. Magsabihin mo.
Saan ko tatawagan?
Hindi, dito, nakikita ka niya. Ano-ano ba yung kailangan mo?
Pambiling gamit.
Gamit sa?
Sa school.
Tapos? Ano pa? Gamit sa school, tsaka ano?
Lapis.
Lapis, papel, ano pa? Bag, notebook, ano pa?
Notebook. Meron na ako bag.
Ah, meron ka ng bag.
Madami.
Eh di mag-aaral ka ba mabuti?
Mm-mm.
Paglaki mo, ano yung gusto mo?
Ulit.
Magpupulis ka?
Mm-mm.
Eh baka naman mamaril ka ng tao.
May nanakaw.
Bakit gusto mo ng pulis? Ano yung gagawin mo pag naging pulis ka? Ano yung hulihin mo?
Puro nanakaw.
Ah, hulihin mo yung mga magnanakaw.
Mm-mm.
O sige, sabihin mo na kailangan mo ng
Pera.
pambili ng anim yung pera.
Pambili ng gamit.
Gamit saan?
Sa school.
Gamit sa school. O sige, sabihin mo, nakikita ka nila. Sabihin mo.
Anong pera?
Gagamitin ko po
Gagamitin ko po.
sa pambili ng
Pambili ng gamit.
gamit saan?
Sa school nga.
O sige, ipapanood natin. Ay, shoutout mo si Mamo.
Aw aw, mamu.
Ayan, ganda mo yung shoutout. Mapapanood niya to.
Aw aw, mamu.
O, ano hihingin mo kay Mamo?
Pera.
Pera, pambiling.
Gamit.
Ah, puro pera. Dapat pang-aral ka mo. Dito ka tumingin sa camera.
Pang-aral nga eh.
Eh, kalikot naman ng katawan mo. Ano kukunin mo? Ano yung gusto mo paglaki?
Ulit.
Pulis.
Sundalo.
Pulis tsaka sundalo. Ano ba yung trabaho ng pulis at sundalo?
Baril-baril ah. Baril.
Eh, baka mamaril ka kahit mabait na tao, barilin mo.
Hindi.
Ah, sige. Ah, magpa-thank you ka na, bumabay ka na.
Thank you.
Oh, sana po,
Saan po?
matulungan niyo po ako
Gago!
sa pambili ng gamit sapagkat
Pambili. Gamit. Pagkan.
gusto ko pong mag-aral.
Ito po. Mag-aral.
O, shout out mo na silang lahat.
Yaw aw.
Oh my God!
Ah, ano pa? Shout out. Paano yung tamang pag-shout out?
Ay boyet. Boyet.
Shout out.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Ah, sige po.
Mainit ang ulo ko.
Ah, paalam ka na.
Bye-bye.
Kabut babay lang.
Gunggong!
Yeah.
Barinig kita sa mukha eh!
May GCash number ka ba?
Ayo.
Meron daw.